Magandang hapon mga ka-farmers. Atlas, dumating na rin yung ating Atlas twine na yung in-order natin para dito sa ating dingding ng ampalaya. Nakapag-umpisa na tayo kasi katatapos lang ng bagyo. Ito na yung itsura, no? Mas manipis pala. <laughs> Yung Atlas twine na in-order natin na galing Bisaya. Kasi ang dati natin ginagamit ay yung six ply. Pero mas mabilis siyang ikabit. Kasi para ka lang <laughs> nagtatahi dyan na pag ganun-ganon lang. Unlike nung six ply na in-order natin dito na talagang pinuputol tapos tali sa taas, tali sa baba. Ito, diretso. Para ka lang nagtatahi, nag gagamba na nagtatahi na ganyan. Mas mabilis. Pero mas medyo manipis lang siya. Mas makapal yung six ply nating ino-order na binibenta dito sa Luzon. Nag-try lang tayo kung paano gamitin yung Atlas twine. Isang linggo yata mahigit bago nakarating. Yan, nag-start na tayo kasi katatapos lang ng ulan. three days yung dire-diretsong pag-ulan. Kahit pa paano walang nabulok, ano. Pero hindi pa natin ma-confirm. <laughs> Baka pag umaraw bukas ay baka may malanta. Ayan ang itsura ni ampalaya. Ito ay nasa sixteen days na ngayon. Hmm. Bali bukas yung schedule ng abono kasi ang pag-abono natin dito sa ating maliliit na ampalaya ay every four days. Yan na itsura, no? Pangdingding yung in-order natin dito sa taas ay iba. Single twine yung gagamitin natin, mga ganito, matitibay. Pero pang dito sa dingding, yan. Kaya may mga nagtatanong sa atin kung di ba tayo magpapatuloy ng sanga. Yan. Kasi nakikita nila wala pang balag dito sa ating side. Ngayon meron na. Kararating lang nung ating Atlas twine. Trinay lang natin. Ganyan na lang ginawa ko. May sarili akong version. <laughs> Hindi to <laughs> basta ginanong ganon ko na lang. At taas baba. Para may magapangan lang yung ampalaya, no? Hindi tayo marunong ng diamond trellis na tinatawag. <laughs> Kadalasan kasi yun yung pinapakita sa mga farmers natin dyan sa Bicol, Bisaya, Mindanao. Mga diamond trellis. Dito sa amin sa Luzon, iba.
Kasi madalang kami maka-order ng mga Atlas twine. Ang na-order dito ay yung six ply na plastic twine. Flat din siya, kaya lang medyo mas makapal yon. Kasi isang batak mo nun, anim na agad. Ito, isa lang, single lang. Kaya ganyan itsura. Medyo mas mabilis yung pag pagtrabaho. Unlike nung six ply na talagang pinuputol pa ng kung gaano kataas yung balag, gano'n na yung putol, ano? Na yan, magpapatuloy tayo. Lahat ng sanga papatuloy natin. Hindi tayo magpo-pruning, ano? Kasi target natin maka-harvest bago tayo malubog. <laughs> Ay, no. Sana. Ah, assuming tayo masyado, no? Thank you. Ayan, ano? Bali, partial-partial muna yung ating side na trellis. <laughs> Ay, nako. Ayan ang itsura. Bali, ilang row pa lang itong nagagawa natin. Kasi kararating lang ng Atlas twine. Yan, kasi malalaki na. Ayan, ganyan na itsura, oh. Hanggang baywang na siya sa sixteen days old. Mm. No? Update lang natin si, si Green Spear. Yung itsura ni Green Spear. Bukas nga yung abono natin na schedule. Pang-apat na abono ni Green Spear. Ma- meron na tayong dingding. Thank you.